Tingnan muna natin, oh.
Si Kelvin.
Inaorasyonan niya. Inaorasyonan niya. Inaorasyonan niya.
Hello, magandang hapon, mga ka-idol. Nandito po kami ngayon sa location po kung saan po kami iniwan nakaraan si Kelvin, mga ka-idol. So ngayon po, mga ka-idol, bumalik po kami dito para alamin po kung nandito pa rin po ba si Kelvin po sa location po kung saan po namin siya iniwan nakaraan. Mga ka-idol, pasensya na po kayo, mga ka-idol. Hindi ko po kasama ngayon si Jackie po dahil may trangkaso po si Jackie po, mga ka-idol, dahil po sa nakaraan pong nangyari po is basa po kami parehas po sa ulan po, naabutan po kami ng malakas na ulan. At ganun din po ngayon, mga ka-idol, sobrang lakas pa rin po ng ulan. Pero Yun na nga mga ka-idol, hindi ko kasama ngayon si Jackie dahil po may trangkaso po siya mga ka-idol. So ngayon po, kasama ko lang po ngayon mga ka-idol si Rafael po at saka si Miss Jenny po. Mga ka-idol, hindi rin po pala namin kasama rin po si Dante po dahil may trangkaso rin daw po. O parang iba ang pakiramdam po. So masakit daw po yung buong katawan niya kaya hindi po siya nakasabay rin po sa amin. So ngayon mga ka-idol, naglakas loob din po ako na sumabay ngayon dahil mga ka-idol, binigay po sa akin ni Jackie yung anting-anting na yung nasa kanya, yung binigay po ni Commander Luz po sa kanya nakaraan. Yung nga lang po mga ka-idol, hindi ko pa po nasubukan gamitin kung kaya ko bang gamitin talaga at kung talaga bang makakausap ko ba yung abay niya kung gagamitin ko. Pero sa ngayon po mga ka-idol, nilagay ko lang po muna sa katawan ko para in case po na kailangan ko pong gamitin mga ka-idol yung anting-anting po ni Jackie at talagang pag kailangan po talaga mga ka-idol, talagang susubukan ko po na gamitin po yung abay po ni Commander Luz kung talagang makakausap ko po ba talaga o kung gumagana ba sa akin. So ngayon mga ka-idol, kasama ko lang po ngayon si Miss Jenny Payat po at syempre po si Rafael mga ka-idol. Ano? Tara! So ngayon mga ka-idol, aakyat po kami mga ka-idol. Mga ka-idol, ito po yung kasama ko po si Rafael po. At saka syempre po si Miss Jenny Payat po. So ngayon mga ka-idol, susubukan po namin umakyat po doon sa taas po. Sige, susunod ako. Tara. Kaya, pero ngayon mga ka-idol, maulan pa rin po. Pero kaya na kailangan po namin na maging maingat po sa pag-akyat po dahil pasubida po ito pataas po mga ka-idol. Dito po kami galing mga ka-idol. Diyan sa baba. So dito kami sa kabilang daan dumaan kasi medyo kahit papano dito po mga ka-idol may makakapitan po kami ng mga dahon-dahon po mga ka-idol. So ngayon po, pupuntahan po namin si Kelvin po mga ka-idol kung makikita ba namin ulit siya dito sa location. Talagang kailangan po mga ka-idol, dahan-dahan ka po talaga at sigurado ka sa hakbang na gagawin mo dahil konting magkamali ka lang po is talagang mahuhulog ka po dito sa baba. So ngayon po mga ka-idol, ngayon po is ulan din po ngayon mga ka-idol.
Ano naman, no? Ano nangyari sa amin ngayon? Kasi baka lalong lumalakas yung si Kelvin.
Oo, Rafael.
Lumalakas yung ano, lumalakas yung
Mag-ingat ka.
Sobrang dulas.
Yun na nga. Yun na nga, kailangan mag-ingat talaga dito dahil talagang sobrang dulas ng daanan. Dahil talagang
Kasi walang preno itong sapatos ko.
Ayun na nga. Kailangan natin bumili ng sapatos yung pangbundok talaga ba.
Wala kasi akong pambili ngayon eh.
Kaya nga, sa akin din nga. Wala na rin tong preno kaya nakaraan. Ano yan? Ano yan, Rafael? May nakikita ka bang tao? Parang may naririnig ako dyan eh.
Tingnan muna natin. Inaorasyonan niya.
Tara, tara, Miss J. Ayun sila. Wala. Wala na, wala na, wala. Wala po kanila. Dito tayo. Sumusunod sa kanila. Mga kaidol, susundan namin kung saan sila pupunta. Tara! Tara! Sundan natin. Sundan natin. Masyadong bakili dito. Tara, balik tayo sa taas. Mga kaidol, susundan namin ngayon sila mga kaidol kung talaga saan sila pupunta. Pero parang umakyat po sila sa pinakataas po na bundok po. Sa pinakabundok po dito sa lugar na talagang kinakailangan. Sige, sige.
Nasaan na sila? Wala. Wala sila, nawala. Kaidol, masyado. Wala sila bigla. Sabi ko, mga kaidol, para ano. Uy! Ano? Takbo, Ligaya! Rafael! Wala tayong laban dyan. Saan na si Rafael? Rafael!
Oo, sige na.
Sama na yung sinasabi niya, Commander. Ayun na nga, ayun na nga. Wala! Wala! Takbo! Ah! Rafael! Ah! Uy, Rafael, dahan-dahan lang. Putik. Oh.
Wala kasi sila ngayon sa doon sa malaking puno.
Oo nga.
May dala ng malaking kandila dito. Saka asin. Oo, may dala ako. Wala sila doon eh.
Ganun pa rin naman eh. Kahit ako, kahit gamitin ko yung anting-anting na binigay sa akin ni Jackie. Pero hindi ko pa rin masubukan kasi kung gagamitin ko talagang makakausap ko yung abay. Pero siguro mas maganda na lahat tayo magtipon-tipon ba para makapagplano tayo na maayos. Sana yung nandito sila. Dante at Jackie. Pati si Isang. Pero sa ngayon kasi, importante ngayon, alam natin kung saan sila. Punta sila dito.
Masid muna tayo sa kanila kung ano yung kaganapan nila dito. Para malaman natin kung ano nangyayari.
Oh. Oh. Magmasid tayo para malaman natin kung anong plano nila. Dito sila. Punta sila. Tago, tago, tago. Tago. Na, tara, tara. Ay, ay, ay. Jenny, mag-ingat ka. Mahulog ka dyan. Jenny. Kelvin! Kontrolin mo yan, Kelvin, please! Kelvin! Jenny. Kelvin, nandito kami para tulungan ka.
Sulod ba ninyo dire? Sana ninyo si Commander. Ibo.
Wala, hindi namin nakita. Ikaw lang ang pakay namin dito. Sino sila lahi? Okay. Sira pa yung huli sa atin.
At karon. Ano mo doon dire? Yes.
Kelvin, kontrolin mo yan.
Wa ko kailan ninyo. Isa mo.
Kelvin, nandito kami para tulungan ka. Kailangan labanan mo yan.
Ko kailan ninyo. Yangka ko ni akong commander. Ay mga bugong sa kuha.
La, Jenny, nandiyan na yung unang kumita niya.
Ay, napapalapit na. Tara na. Ah! Jenny! Hindi ako makatakbo. Ang dulas na. Ang dulas ng butas ko. Wala, hindi siya sumunod sa atin. Oh, dito ko nga kaya. Mga kaidol, talagang mahirapan talaga lumapit sa kanya kasi. Miss Jenny, ito ka. Hindi namin alam kung anong isip meron siya. Talaga nahihirapan kami. Ano yan? Wala. Zoom ko pa daw yung camera ko. Rafael. Si Rafael. Tara, tara. Tara, dito tayo dumaan. Nahihirapan kami. Sa iniwan si Kelvin dahil talaga parang malakas siya. Kahit na. Rafael. Rafael. Sigurado ka ba dyan? Rafael! La! Ah! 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 Si Rafael. Saan yun? Hinabol siya ni Kelvin. Hinabol siya ni Kelvin.
Tayo sa gilid. Mahirapan tayo dumaan dyan, oh. Miss Jenny, tingnan mo baka mahulog ka dyan. Masyado mapakilid. Mga kaidol. Kaya nga. Oo nga. Kailangan natin balikan si Rafael. Pero sa bagay ngayon na anting-anting si Rafael, di ba? Ayun na nga sa akin, hindi ko pa nasubukan din. Dahil ngayon ko lang din dinala. Pero, ang laki ng kahoy na dinala. Laki naman yun.
Baka kasi may nagsasabi kasi sa akin na kung hindi nakadala ng bala, hampasin ng kahoy. Kaso kanina, nabali dahil sa kapangyarihan niya.
Oo. Ayun na nga eh. Kailangan ko siguro tawagin yung abay pero siguro hindi pa ngayon. Subukan ko munang gamitin kung talaga nakakausap ko. Sa ngayon, susubukan ko muna kung talagang makakausap ko talaga dahil ako mismo hindi ko talaga try pang gamitin.
Yung dala ko kasi, yung mga alay dun sa diwata yung dala ko.
Oh.
Yung nakaraan, yung huli nating pagpunta, yung malaking puno.
Oo nga.
Dala ko ngayon, yung alay doon. Para naman matulungan tayo.
Yun ang problema.